Ang kautusan ay anino lang ng mabubuting bagay na darating. Kailanman ay hindi ito nakakapagpabanal sa mga taong lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na iniaalay nila taon-taon. So ang handog, mga kaibigan, ay walang kabuluhan, ano? Ang handog ay hindi makapagbanal sa atin. Sa bagong pamaraan po, hindi na po yung mga handog na ating inialay o yung mga ginawa noon sa panahon ni Moises. Dahil kung napatawad na sila sa pamagitan ng mga handog, hindi na sana sila uusigin ng kanilang budhi. Ang ganda po ng talata, mga kaibigan, di ba? So, hindi nakakapag-alis ng konsensya. Sa sarili din po natin, di ba? Pag maghandog tayo, gagawa tayo ng mabuti, pero meron pa rin tayong kasalanan na hindi na-confess, di ba? Lagi nating dinadala yun eh. Yung pang-uusig ng ating konsensya. So, hindi talaga, hindi din talaga yung mabuting gawa o handog. Palagay lang natin yung mga ginawa nating mabuti kasi hindi naman, wala naman yung handog ngayon, di ba? Handog na bagay para tayo ay mapawalang sala. Kaya gumawa tayo mabuti, hindi rin. Naalala ko nga eh, sabi nung taong nakausap ko, sabi niya, ang Holy Spirit ay nasa tao. Kung paano malalaman na siya pag matulungin daw. Pag ang taong matulungin, nasa kanya yung banal na Espiritu, yung Holy Spirit. Tapos sabi ko, sige nga, kung ang tao ay matulungin, ngunit siya ay nakikiapid, nasa kanya ba yung banal na Espiritu? Hindi po siya nakasagot. Alala ko talaga yan, mga kaibigan. So, yan po yung mga isa sa mga pagbabasyan natin, ano? At sabi dito sa verse 3, ngunit ang paghahandog na ginagawa nila taon-taon ay hindi na nila kailangan maghandog pa. Ngunit ang paghahandog na ginagawa ni ay sorry. Ngunit ang paghandog na ginagawa nila taon-taon ay taon-taon ay siya pang nagpapaalala sa mga kasalanan nila dahil hindi makapag-aalis ng kasalanan ang Ang dugo ng mga toro at kambing na inihahandog nila. Kaya nga nang dumating si Jesus dito sa mundo, sinabi niya sa kanyang ama, "Hindi mo nagustuhan ang mga handog at kaloob ng mga tao, kaya binigyan mo ako ng katawan na ihahandog ko. Hindi ka nasiyahan sa mga handog na sinusunog at mga handog na sa paglilinis. Kaya sinabi ko sa iyo, narito ako para tuparin ang kalooban mo, O Diyos, ayon sa nasusulat sa kasulatan tungkol sa akin." Una, sinabi ni Kristo na hindi nagustuhan ng Diyos ang mga handog at kaloob na hindi siya nasiyahan sa mga handog na sinusunog at mga handog sa paglilinis, kahit na ipinapatupad ito ng kautusan. Pagkatapos sinabi niya sa kanyang ama, "Narito ako para sundin ang kalooban mo," kaya inalis ng Diyos ang dating paraan ng paghahandog upang palitan ng paghahandog ni Kristo. So, mayroong pagbabago, no? Nagbabago yung pamaraan din ng Diyos para mga kaibigan. Pero yung pagbabago niya ay hindi para sa ikakasama natin, kundi mas ikabubuti natin. At dahil sinunod ni Hesukristo ang kalooban ng Diyos, nilinis niya tayo sa mga kasalanan natin sa pamamagitan ng minsang paghahandog ng sarili niya. Naglilingkod ang mga pari araw-araw at paulit-ulit na nag-aalay ng ganoon ding mga handog na hindi naman nakapag-aalis ng kasalanan. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa ating mga kasalanan at hindi na mauulit kailanman. Pagkatapos nito, umupo na siya sa kanan ng Diyos at hinihintay na lang niya ngayon ang panahong pasukuin sa kanya ng Diyos ang mga kaaway niya. Kaya sa pamamagitan lang ng minsang paghahandog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga pinabanal.
Ang mga pinabanal niya. Ang banal na Espiritu mismo ang nagpapatotoo tungkol dito, sapagkat sinabi niya, ganito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa kanila sa darating na panahon. Sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga utos sa puso nila at itatanim ko ang mga ito sa kanilang isipan. Dagdag pa niya, tuluyan ko nang lilimutin ang mga kasalanan at kasamaan nila. At dahil napatawad na ang mga kasalanan natin, hindi na natin kailangan pang maghandog para sa ating mga kasalanan. Amen. So dito mga kaibigan sa Hebreo chapter 10 verse 17 na ang sabi, tuluyan nang lilimutin ang mga kasalanan at kasamaan nila. So kung tayo mga kaibigan ay nakahingi ng tawad o nag-confess na tayo, pinatawad na tayo, ang ating kasalanan, lahat ay kinalimutan na ng Diyos. Dahil nga nilinis na nga tayo, hindi na yun niya uulit-ulitin sa atin, ipaalala sa atin. Ngunit, pag ang tao mga kaibigan na nakakaalam sa ating kasalanan, ulit-ulitin ipaalala yan. Ganyan po ang kaaway ng Diyos. Sa atin, sa sarili po natin, kung meron po tayong negative thoughts, ang negative thoughts na yan ay, syempre, hindi yan sa banal na espiritu, no, na pag-iisip. Yan pong kaaway niya, lagi pong magpapaalala sa ating mga kasalanan. Ngunit, pag tayo po ay totoong pinatawad na, wala na po yung hindi na po tayo, yung konsensya natin na lagi tayong binabagabag, wala na po tayong maramdamang ganyan. Dahil nasa Kanya na po tayo, kay Jesus Christ na po tayo. Siya na po ang nasa ating puso at isipan. Hindi na po tayo madadaig ng kaaway niya na si Satanas po. Kasi ganun talaga yan. Uusig-usigin ka niya. Pero wala talaga. Pag tayo talaga ay nag-confess na mula sa puso, wala na, hindi na natin maano yun mga kaibigan. Hindi ka na talaga maano, yung bang kahit ano pa ang pang-uusig ng mga tao, alam mo na pinatawad ka na, hindi mo yon iisipin. Hindi mo, wala na, hindi mo na kinakahiya dahil na-confess mo na sa Panginoon eh. Alam mo na, pinatawad ka na, wala ka na kasalanan, kinalimutan na ng Diyos. So, ibig sabihin, wala ka na talagang kasalanan kasi kinalimutan na eh. Di ba? At dahil napatawad na ang mga kasalanan natin, hindi na natin kailangan pang maghandog para sa ating mga kasalanan. So, yung paghandog, wala na yun, di ba? Kasi pinatawad na tayo eh. Ang ano lang talaga doon is Have faith, confess, and surrender and accept talaga kay Jesus Christ. At saka syempre, no, yun na nga, surrender, offer ang sarili natin sa Kanya. So, parehas lang yan, surrender or offer ourselves. Syempre, pag nag-surrender ka na, you give up your life to Him, di ba? Yan po yun, mga kaibigan. So, dito patuloy po ako sa verse 19. Kaya mga kapatid, malaya na tayong makakapasok sa pinakabanal na lugar dahil sa dugo ni Jesus, sa pamagitan ng paghahandog ng kanyang katawan. Binuksan niya para sa atin ang bagong daan patungo sa pinakabanal na lugar na nasa kabila ng tabing. At ang daang ito ang nagdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. At dahil mayroon tayong dakilang punong pari na namamahala sa pamilya ng Diyos, lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip at nahugasan na ang mga katawan natin ng malinis na tubig. Magpakatatag tayo sa pag-asa natin at huwag tayong mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong malalapit na ang huling araw. So dito mga kaibigan, i-review ko uli na binahagi ko po yung tungkol po sa paglinis, no? Na nilinis ang ating kasalanan sa pamagitan ng dugo ni Jesus Christ. At nahugasan na ang mga katawan natin sa malinis na tubig. Itong tubig ay Isa na yung gawain sa pagsunod, no? Para prove talaga na sumampalataya tayo kay Jesus ay magpabautismo tayo muli sa tubig, yung ilublob tayo para masunod natin yung sinabi sa Juan chapter 3 verse 5 and then doon sa Acts chapter 2 verse 38. Ayun po, no? Na kung nung bata ay binautismuhan tayo, pero hindi tayo nakahingi ng tawad. Diba? Kailangan natin magkumpisal, confess, and then magpabautismo. Kasi yun po ang sabi sa Acts chapter 2 verse 38 na magsisisi kayo at magpabautismo. So, paano ba yung magpabautismo? Kagaya nung sinabi ni Cornelius kung paano magpabautismo ang tao na malaki na, hindi na pwede ibalik sa tiyan. Kaya, para maganap yung bautismo na yan, yun ang way. Way sa mga nag-aral ay i-ano yung tao, ilublob. Kasi ganun yung ginawa ni Juan kay Jesus Christ. Kaya yung sa bata na bautismo, hindi talaga siya gawa na yung nagsisisi ka talaga. Pwede yun yung bata pa na i-dedicate siya sa Diyos, no? Pero kung lumaki na siya, dapat mag-ano talaga, magsisisi dahil nakagawa ng kasalanan at tatanggapin si Jesus Christ sa buhay niya. Kaya yun po yung dapat nating sundin, mga kaibigan. Pag lumaki na tayo, alam na natin na may kasalanan tayong ginawa. Kung wala kayong ginawang kasalanan, hindi nyo to susundin itong sinabi dito. Diba? So ngayon na alam nyo po na may nakasaad talaga dito. Halimbawa yung ginawa ni Juan kay Jesus Christ eh. Yun po yung halimbawa. And then, yun, yung sa John chapter 3 verse 1 to 5. Basahin natin yan kung paano nagtanong si Cornelius. And then yung doon sa Acts chapter 2 verse 38. Para matanggap natin yung regalo, ang kaloob, no? Hindi lang po tayo magpabautismo sa tubig na hindi nagsisisi ng totoo, mga kaibigan. Paano natin matanggap ang banal na Espiritu kung magpalublob lang, hindi naman nagsisisi talaga? Tsaka yung naengganyo lang sa iba na yung bang meron kasing tao din na sunod-sunuran ba?
Yung totoo talagang pagsisisi, mga kaibigan, para matanggap natin ang banal na Espiritu. Yun po ang gusto ng Panginoon at alam ng Diyos kung ano ang ating nararamdaman at ano ang ating iniisip. Hindi tayo makapagsinungaling sa Kanya. At pagpatuloy ko po ang pagbasa, mga kaibigan. Dito sa verse 26, sapagkat kung sasadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, yan niyo po, sadyain daw sabi dito ha, sapagkat kung sadyain pa nating magpatuloy sa paggawa ng kasalanan, pagkatapos nating malaman ang katotohanan, wala nang handog na maiaalay pa para mapatawad ang mga kasalanan natin. So si Jesus Christ lang talaga, mga kaibigan. Tanging ang nakakatakot na paghuhukom at nagliliyab na apoy ang naghihintay sa mga taong kumakalaban sa Diyos. Hindi pa ito na dumating kasi kaya maraming ay hindi naniniwala, hindi natatakot. Pero pag malaman ninyo po ang salita ng Diyos, dahan-dahan maunawaan niyo po talaga. So, kung Bisaya ka, may Bisayang Bible, may Tagalog, or iba-ibang lengguwahe na kung ano ang salita mo, mababasa mo at maunawaan talaga, mga kaibigan. Kaya nga, advice ko talaga na magbasa po tayo. Sabi dito, ipinapapatay noon ng walang awa ang lumalabag sa kautusan ni Moises. Ipinapatay noon ng walang awa ang lumalabag sa kautusan ni Moises kapag napatunayan ng dalawa o tatlong saksi ang paglabag nila. Gaano pa kaya kabigat ang parusang tatanggapin ng taong lumapastangan sa anak ng Diyos at nagpawalang halaga sa dugo na nagpatibay sa kasunduan ng Diyos at naglinis sa mga kasalanan niya? Talagang mas mabigat ang parusa sa mga taong ito na humamak sa maawaing banal na espiritu.
Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." Ito po yung nakakatakot, mga kaibigan. Hindi natin we cannot mock God, kung gano'n, hindi natin siya, paano ba yun sa Tagalog? Sa Bisaya, BIBI, dili nato ma-BIBI ang Ginoo. O sa Tagalog, hindi natin yung paglaruan, yung gano'n, yung ay hindi ako naniniwala, walang Diyos. Hindi natin maano. May makikita tayong mga halimbawa niyan, mga kaibigan ko. Yung mga taong yun bang parang inaano nila yung Panginoon, binababa. They look down God, no? They mocking God. May nangyayaring hindi masama sa kanila. May nangyayaring masama sa kanila, mga kaibigan. Sorry, baliktad yung sinabi ko. Kaya hindi natin pwedeng paglaruan or yung hahamakin ang Panginoon. Hindi natin dapat hahamakin. Kung hindi po kayo naniniwala sa Panginoon, huwag niyo lang hahamakin, nasa sa inyo yan. Pero huwag niyo po siyang hahamakin or i-down. Kaya doon sa mga taong non-Christian, yung hindi sila nakarinig tungkol sa Diyos, pag hinahamak nila ang Panginoon, para sa akin, dahil hindi pa naman nila talagang kilala, ignorante sila. Pero nakakatakot lang kung sobra ang kanilang paghamak ba. Dahil yung parusa ba, yung espiritu na spiritual punishment ay yun ang nakakatakot po. Dahil hindi natin alam what will come, no? Kung anong mangyayari sa atin. We cannot predict.
Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya. Kakilakilabot ang kahihinatnan ng mga hahatulan ng Diyos na buhay. Kahit sakop pala ng Diyos ay hahatulan niya. Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya. Alalahanin ninyo ang nakaraang panahon. Noong una, kayo'y naliwanagan. Dumaan kayo sa matinding hirap. Pero tiniis niyo ito at hindi kayo nadaig. Kung minsan, inaalipusta kayo at pinag-uusig sa harapan ng mga ito. At kung minsan naman, dinamayan niyo ang mga kapatid na dumaranas ng ganitong pagsubok. Dinadamayan niyo ang mga kapatid na nakabilanggo. At kahit inagawan kayo ng mga ari-arian, tiniis niyo ito ng may kagalakan dahil alam ninyong mayroon kayong mas mabuting kayamanan na hindi mawawala kailanman. Kaya huwag kayong mawawala ng pananalig sa Diyos dahil may malaking gantimpalang nakalaan para sa inyo. Kailangan ninyong magtiis para masunod niyo ang kalooban ng Diyos at matanggap niyo ang ipinangako niya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, sandaling panahon na lang at darating na siya. Hindi na siya magtatagal at mabubuhay ang taong itinuturing kong matuwid dahil sa pananampalataya niya. Ngunit kung tumalikod siya sa akin, hindi ko na siya kalulugdan. So kung ikaw ay nakakarinig sa katotohanan, nakakilala ka na sa Kanya sa pamamagitan ng iyong pakikinig, sa pag-a-attend ng mga service, misa, sa iba-ibang paraan, ano? Tapos at tatalikuran mo ang Panginoon, wala, hindi ka na niya kalulugdan, mga kaibigan. Ngunit hindi tayo kabilang sa mga tumalikod sa Diyos at napapahamak, kundi kabilang tayo sa mga sumampalataya at naliligtas. So mga kaibigan, kung ikaw po ay sumampalataya sa Diyos, huwag ka na pong tumalikod. Continue po. Continue. Dahil God is real and alive. Tinanggap mo na siya. Pag-continue mo na po ang pagtanggap mo sa Kanya. Huwag ka na pong bumalik pa sa dati. Gagawa po ng mabuti.
Gagawa ng mabuti dahil mayroong pananampalataya, dahil naligtas. Hindi po gagawa ng mabuti para maligtas. Hindi po ganoon. Dapat gumawa ng mabuti dahil naligtas na. Ang ating mga ginagawa ngayon, kung gumawa man tayo ng mabuti, dahil sa ating pananampalataya, meron tayong pananampalataya sa Panginoon na tayo ay naligtas na at wala ng kasalanan. Ang ating kasalanan, lahat-lahat ay kinalimutan na ng Diyos. Kaya malinis na tayo sa kanyang paningin. Hayaan natin kung sa mga tao ay hindi tayo malinis, pero tayo at ang Diyos, alam niya na tayo ay taos-pusong nagsisisi at alam natin na tayo ay naligtas na at nilinis na at nakalimutan na, kinalimutan na ating mga kasalanan ayon dito sa nakasulat po sa Bible. Kaya ano na, yung hindi ka na talaga magkaroon ng konsensya sa totoo lang. Yan po kasi din ang naranasan ko. Pasensya po talaga kung ayan, is may testimony ko rin po talaga ito. Kasi kung hindi yun naalis ang konsensya, sa konsensya ko yung kasalanang nagawa ko, hindi siguro ako makapagsalita dito. Siyempre, di ba? Mga tao na nakaalam na ako ay makasalanan. So, tapos nagsasalita dito, sasabihin nila, parang sino na mag-ano. Pero hindi ko, ano ba yun, hindi ko po iisipin yun dahil alam ko po sa sarili ko na pinatawad na talaga ako at nawala na yung konsensya ko. Kaya kung ano man ang sasabihin ng tao, wala akong pakialam, hindi ako makikialam, kundi masasabihin ko sa kanila na kung kayo ay walang kasalanan, sige, pumulot kayo ng bato at batuhin ninyo ako. Yan na lang ang sasabihin ko. Basta ako, alam ko na ako ay niligtas, pinatawad, at binago. Hindi ako nakapagbago sa sarili ko, kundi binago ako ng Panginoon. Yun po yung totoo. Kaya nga, itong Biblia para maano natin kung ano yung mga naranasan natin sa buhay natin, mababasa natin ito sa Bible eh. Kaya masasabi talaga natin na, hala, ito nangyayari ito sa akin na ganito pala yun. Ganito pala yun yung naligtas ako. Tapos, totoo nga pala talagang maligtas ano, yung mga, ay, di ba naranasan mo, ay regalo pala yun. Yun yun mga kaibigan. Ang Bible ang makapagpatunay. Para sa akin mga kaibigan na kasi nga, hindi naman ako nakakarinig sa tao nung sinabing, ikaw magbago ka, magsisi ka, tanggapin mo si Jesus Christ. Wala po kasing ganun nung ako po ay nag-confess sa aking kasalanan. Hindi po kasi sa ganung paraan ako nagsisi, kundi dito po talaga sa Bible nung nabasa ko yung pagpako kay Jesus Christ sa cross, kung paano niya pinasan yung cross, kung paano niya pinasan yung mga sakit na inano sa kanya ng mga tao. Yun po, mga kaibigan. Walang tao po na nagsabi. Kaya itong Bible, naniniwala talaga ako na hindi lang siya salita, kundi mayroon din siyang connection sa buhay natin. Yung mga salita niya ay nararanasan at mararanasan natin. Kasi minsan nararanasan na natin, masasabi natin, hala, relate ko nito naranasan ko to. Tapos mayroon naman mga Bible din na, mga word din sa Bible na hindi mo naranasan ngunit mababasa mo, doon mo palang mararanasan. At meron naman, binabasa mo ay yun ang nagbigay sa'yo ng lakas. May mga ganun. Kaya amazing po ang Bible, mga kaibigan. Amazing itong salita ng Diyos.